Good evening po mga uh, kabantot. Medyo ngayon lang ulit ako magagawa ng vlog tungkol sa konting politics lang. Ang, eh, kasi uh, siguro isang buwan na nakararaan yata, yung senior ko dati sa seminaryo, na pari na ngayon, semina- sa seminaryo sa, sa Palawan dati, nag-post siya ng tungkol kay Dante Marcoleta, Dante Marcoleta na anti-crucifix. Na si, si Ka Dante parang ano siya, anti anti-Catholic uh, congressman, parang ganon. Yun, anti-crucifix bill. Tapos uh, sinabihan siya ng anti-Catholic politician si Ka Dante Marcoleta. Ano man katotohanan po ito? Eh, kaya ako to ginawa, um, kinuha ko yung, uh, kumuha ko ng portion ng, ng video, ng clip doon sa Saganang Mamamayan ng January twenty-one. Itong taon po na to. Papanood ko sa inyo yung paliwanag po ni, ano, ni Ka Dante Marcoleta. Kasi para hindi naman ho tayo nagmumukhang mangmang o tanga na hindi naman natin alam. Kasi ang paliwanag niya doon, panahon pa po ni dating Presidente Duterte, i, i, parang hindi niya na tinuloy eh, yung pagpa-file ng bill kasi nakinig siya sa consensus ng mga tao sa paligid na maaring mag-cause lang siya ng, ngayon, ng gulo or ng away o ng parang diskriminasyon. So hindi niya tinuloy. eighteen Congress, nineteen Congress, panahon pa po yan ni, ano, ni Duterte. Ngayon, binabalik nila. Kung makikita niyo dyan sa picture, yung picture na nakalagay yung mukha ni, ni Ka Dante Marcoleta. Senator, uh, twenty-two, twenty twenty-two election pa po yun. So parang nire-recycle lang nila to para sana maging ano no, patas naman yung, yung ibang tao na hindi porket iglesia si Ka Dante Marcoleta kung ano-anong ginagawa nilang kwento o paratang. Unfair yun. Sobrang unfair yun. Bakit po? Kasi yung, yung mga iglesianicristo, I N C, pag bumoboto sila, Eh lahat naman ng tumatakbo, hindi naman Katoliko halos lahat. Pero ang iglesia nag, may pinipili ng mga tumatakbo, ng mga running for position sa gobyerno, na ang, ang, ang sinusuri, ang, ang, ang kinukuha ng iglesia na dahilan para sila iboto, eh yung track record ng tao, ng politician, hindi yung relihiyon niya. Sana ganun din kayo, no, mga tayo. Ang dami kong Katolikong kamag-anak tsaka kaibigan. Sa side ng tatay ko, may pare, may madre, mga relihiyosong tao. Pero sana, huwag ganon. Huwag, huwag, huwag niyong, huwag tayong bumatikos ng, alam niyo, kung titingin tayo sa isang politician, huwag niyo tingnan yung relihiyon. Tingnan niyo yung nagawa niya at ang gusto niya mangyari para sa bayan. Maging, maging patas po sana tayo. Huwag, huwag tayong maging parang mga batang, mga batang maliliit na nakanti ka lang ng konti eh. Galit na galit ka. Again, yung anti-crucifix bill na sinasabi, hindi po yan, hindi po yan nag-push through sa Kongreso. Panoorin niyo po yung ano, yung video na to ng paliwanag po ni, ni Ka Dante Marcoleta or ni Congressman Marcoleta.
Paano itong, paano ito ngayon, nire, eh, nirecycle na naman nila yung...
Po yan.
Alam mo, nung nakarang election, di ba tumakbo ako?
Ah, oo nga.
Opo, opo.
Opo, opo.
Itong, uh, itong uh, paninira na to, nilabas, ayan,
Ayan na.
Ayan po.
nilabas na, makikita mo hindi, twenty twenty-two, ayan, oh.
Oh.
Oh, last election po 'yan.
Mhm.
Ibig sabihin, nung huli pa, naipaliwanag na natin ito, Jen, na kaya lang lumabas, uh, kaya lang ako gumawa ng parang panukalang batas na dahil <clears throat> may mga kababayan tayong taga Mindanao, nilahad nila yung kanilang parang sa sinaing, mga sentimiento.
Totoo, ilang beses na natin pinaliwanag yan, Kong. Oh. Opo. Opo.
O sige kako, di ang gawin natin ay maggumawa tayo ng, ano, tingnan natin, kasi merong pre, pre-hearing naman eh, sabi ko ganyan.
Opo.
Uh, nung magkaroon ng pre-hearing, nakita namin yung maaring pagmula ng di pagkakaunawaan dito, akala nila meron tayong uh, binibira o hindi, nanaig yung usapin na wag na lang nating ituloy. Kaya yung panukalang batas na yon, hindi na take up kahit isang ano lang eh.
Ayon. Ayon, oh.
eighteen Congress pa yon. At ako na rin ang nagsabi <clears throat> na parang nagdesisyon na rin. Kung, kasi ina-assess mo yung impact eh.
Opo, opo.
So nagpatawag kami ng mga ilang mga grupo. Uh, sabi nila, sir, baka lang po magkaroon po ng ibang, magkaroon ng misunderstanding dito.
Oho.
So yung object po ng legislation, baka po imbes na makatulong, lalo pa pong makasama. Ah, okay.
Ayon.
So nung makita ko yung ano, yung consensus, so sabi namin, idra- ida-drop na lang namin. Kaya nga hindi na-refile yun ng nineteen Congress eh.
Oho, oho.
eighteen Congress pa yun eh. Ah, ngayon, ngayon, pilipilit na namang ilabas.
Ngayon po, binubuhay para yung mga kababayan nating Katoliko ay para baga magalit sa inyo. At kayo, oho.
Samantalang hindi naman galing sa akin yun, ang galing sa mga grupo na nagpapatulong lang sa akin.
Oho. Ang konsepto nito, Atakong, di ba sa mga ospital, Ay merong isang government hospital na merong <clears throat> common, anong tawag doon, na parang chapel, na doon kayo.
Gov- government hospital. Mhm.
Lalo na sa mga kwan, lalo na sa mga sectarian hospital.
Ayun, yun, opo.
Kasi yung, yung iba naman kasi, lalo na kung yung sakit niya medyo peligroso, gusto nila sa mga private eh.
Opo. Opo, opo.
Oho, oho.
Nabanggit lang nila, uh, siyempre po, kanya gusto namin, lalo na po yung mga iba na, mal malay nyo, kung talagang may taning na po yung buhay, yung parang may neutral space lang.
Oo.
So makikita mo yung title nito, eh, may option lang, optional, na kung pwede maglagay ng isang neutral
Magkaroon sila ng panalangin. Opo. Opo. Mm-hmm.
Mhm, mhm.
space sa isang pagamutan.
Oho.
Na kung saan, kung halimbawa eh, hindi siya uh, ganito ang relihiyon, meron siyang neutrality, meron, meron siyang neutral space.
Ayun, mhm.
Ganun lang ibig sabihin.
Mhm.
Pero hindi, hindi sinasabing ibawal lahat yung mga...
Oho.
Paano naman natin, pa, paano mo tatakdaan? Paano mo, paano ka gagawa ng batas na uh,
Oho.
Matatanggal lahat.
ipagbawal mo yung...
Paglalagay ng krus daw doon sa mga, parang, parang, parang ang dating eh, pinatatanggal nyo raw yung mga krus sa mga sa ospital, Kong. Yun ang dating.
Yun ang, yun ang, yun ang kanilang gustong uh,
Oho.
Ilarawan, mhm.
i-insinuate para magalit sila sa akin.
Opo. Oho.
O, tingnan mo, uh, yun ang ano, yun, yun ang, yun ang uh,
Pero ito naman.
tahasan at deliberate na pagmamali.
Oho.
Ano, eh,
Eh, ipakita nga ulit natin, direct, ano ha? Ito yung ginagamit nila. Yan, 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 oh.
eh, ano.
Mga kapatid na Katoliko, tandaan ninyo ang nasa larawang ito. Siya ay may akda ng House Bill four six three three o Anti-Crucifix Bill. Ayan.
So, nung pumunta ako sa San Fernando, nung uh, siguro mga two years ago ito, nung ipaliwanag ko dun sa, ay, ganun pala yan.
Opo. Opo.
Inamin niya sa akin na, alam mo kung kanya, sumama rin ang loob ko sa'yo nung makita.
Ayun.
Buti na lang na ipaliwanag mo.
Totoo.
Kaya, pagka ganyan, gusto kong ipaliwanag.
At tama po kayo, Kong.
Kahit na kumita pa ng konting sentimos yung gumawa niyan, eh, nakakaawa nga, kikita siya sa pamamagitan ng panlilinlang sa kapwa.
Oho. Oho.
Eh, sana naman, eh, mabusog siya doon sa kanyang kinita dyan.
So ito po kung ano, seventeen Congress pa o eighteen Congress?
eighteen, eighteen.
eighteen Congress.
Yung nakaraang kongreso, at sa procedure dyan, pag hindi mo ni-refile yan, wala na yan.
Opo, oo. Wala na.
Ma- makikita naman nila kung ni-refile eh.
Oho. Opo. Well, eh sana, doon sa matatalino.
Merong, merong website ang House of Representatives.
Opo.
Salain niya sa website. Wala kang makikita ganyan.
Mm-hmm. <laughs> At kayo po, binubuhay nila.
Eh sila, sila bumubuhay. Nakita mo, nakita mo, pati patay gusto nilang buhayin.
Oo. Oho.
Ito kaya yung totoo.
Na ang layunin po kung magalit ang tao sa inyo, para nang sa ganun eh, baka nga naman may maloko, no?
Kaya nga, pero kailangan mong ituwid yung uh, katotohanan.
Oo. Tama po.
Kasi pag hindi mo itinuwid, mag-aakala yung tao na totoo yun.
Baka totoo. Oo.
O, ang version ng totoo, yun eh. Yung, Sabi ni Senador Enrile, may version ka, may version ako.
Oo. Hmm. Oho.
So yung totoo, mali yan.
Yan.
Pero tatanggapin ng iba na yung pala yun, hindi pala yung totoo.
Yun ang totoo. Gaya ng, oh, gaya halimbawa, kung hindi naman nila narinig.
Kawawa naman, baka mamali siya.
Bagamat ito nga, sabi natin, noon pa, ay naipaliwanag na natin ito, Kong. Ano ha?
Ilang beses na rin natin naipaliwanag, noong pang twenty twenty-two elections yan.
Oho. Oho.
Isipin mo naman, para lamang sila makapang, makapandaya, i-recycle nila ito.
Mm-hmm.
Eh, pati ba naman yung uh, katalinuhan ng ating mamamayan, eh, susuk- susubukin pa nila?
Parang yung isang araw kong tanong.
So ayan po, na napakinggan po natin yung paliwanag ni Ka Dante Marcoleta or ni Congressman Marcoleta. Ah, hindi po ito usapin ng ano eh, relihiyon o magaling ang I S, ang I N C kaysa sa Katoliko or mas magaling yung mga Katoliko kaysa sa mga Iglesia ni Cristo. Hindi po yan ang usapin dito. Ang pinag-uusapan dito yung panlilinlang, yung pandadaya. Sisiraan mo yung isang tumatakbo. Now, kasi parang ang, ang dating eh, anti, so pag sinabing anti-crucifix, anti-Catholic, parang usaping relihiyon to dahil iglesia pa si Marcoleta, kaya, sin-, kaya nyo sinasabi yan. Ganon, hindi, hindi tamang pakikipaglaban yung ganyan. Hindi yan parehas, hindi yan patas. Tingnan natin, ang pinag-usapan natin dito yung intensyon ng politiko. Yung tumatakbo. Kagaya ng sinabi ko kanina, ang iglesia pumipili ng mga, dahil nga sa kaisaan, di ba, sa block voting na sinasabi. Ang mga iglesia pumipili ng mga poli-, politikong tao na iboboto. Pero never tiningnan, uy, Katoliko yan, huwag nating iboto yan. Eh, itong mga to eh, hindi naman, hindi naman natin ka, kapananampalataya, huwag nating iboto. Walang ganon. Hindi ganon ang iglesia tumingin. Hindi sila ganon magturo, hindi sila ganon mag, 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 ano, mag-exercise nung mga ginagawa para sa eleksyon. Ang tinitingnan, ang inaaral nila, yung kakayanan, yung track record, yung intensyon ng tao. Ano ba yung magagawa niya? Basta wag na wag lang niyang pipinsalain yung, yung iglesia, yung pananampalataya, yung ginagawang paglilingkod ng mga iglesia ni Cristo. Wag, wag na wag lang yun. Sa, ganun din sana po kayo, tayo ng mga, kayo ng mga Katoliko. Huwag niyo pong ano, huwag niyo pong hatulan yung isang tumatakbong politician dahil iglesia siya or meron siyang feeling nyo na nag-discriminate sa relihiyong Katoliko. Hindi totoo. Ang daming beses ng paliwanag. Yan na po yung paliwanag ng tao ni Ka Dante Marcoleta. Makinig kayo, buksan nyo tenga nyo, buksan nyo pandinig nyo, buksan nyo isipan nyo, buksan nyo puso nyo, para maintindihan nyo ang bayan natin ang isipin natin. Saan tayo papunta? Pag ang niluklok natin mga politiko eh, hindi naman talaga nagmamahal sa bayan natin. Luklok natin yung mga Nagmamahal sa bayan. May maliwan, may magandang track record. May maliwanag na hangarin na intensyon na para mapabuti yung ating bansa. Yun lang po, huwag tayong magtalo, hindi pinagtatalunan dito ang relihiyon. Politiko, politiko lang, politics, politics lang. Pag-usapan natin yung dapat lang maluklok at mahalal. Huwag tayong makinig sa gawa-gawang kwento na hindi naman totoo, para hindi po tayo madaya. Kasi pagka ang naiboto natin mga maling, maling politician, another six years or three years at least, dusa na naman ang bansa ang mga Pilipino. Maawa tayo sa bansa natin po, maawa tayo sa mga sarili natin. Bumoto tayo ng dapat na iboto talaga. At yan, ipanalangin nyo sa Diyos na bigyan kayo ng liwanag na sana pagdating ng halalan, ibigay sa inyo ng Diyos kung sino ang dapat na iboto na maluklok, mahalal, para naman hindi kawawa yung bansa natin. Yun lang po. Sana po may napulot kayong alam niyo, yung katotohanan tungkol dun sa paparatang kay Dante Marcoleta. Sa susunod po, uh, like, share, subscribe po sa channel ko, sa, sa YouTube ko. Follow na rin kayo sa ano, TikTok tsaka sa uh, Facebook account ko. Salamat po ng marami at magandang gabi po.